Bakit ba tayo nandito?
Kasi nag-i-enjoy pa ako, di ba? Mag-i-enjoy pa tayo niyan.
Tuloy na natin sa kwarto ko to. Tara!
Ayoko, gusto ko sumayaw. Sayaw na lang tayo.
Tara, tuloy na sa kwarto ko.
Sayaw na lang tayo.
Tara!
Sayaw.
Tara, tara. Tara, tara.
Bitawan mo siya. Darlene, tama na yan. Lasing ka na.
Bakit?
Ba?
Sino ka ba? Sali ka ba sa party?
Tsaka pwede ba? Gusto ko mag-enjoy, so bitiwan mo ako!
Enough! D- Darlene, tama! Tama na!
Ba't ba ang kulit mo?
Lasing ka na!
Ma'am?
Lasing ka na!
Naku, naku. Ba't ang kulit mo, ha? Uy, uy, uy! Ano ba? Uy!
Jerome!
Jerome!
Ano ba? Ryan! Ryan! Oh my God!
Ikaw, kung ano nga yung pinagagag... Hmm?
Okay.
Ayoko sumama sa'yo!
Ma'am, sama na po.
Dito lang ako!
Tingnan niyo! Tingnan niyo kung anong ginawa niyo sa anak ko!
Relax! Baka away bata lang yan.
Relax? How can you tell me to relax? Alam mo ba kung anong ginawa ng Jerome na yan kay Ryan? Ha?
So, what do you want us to do? Gusto mong pagbati natin?
No way! Hindi yun ang gusto ko! Ayoko na makalapit pa ang Jerome na yan sa Ryan ko. Ang gusto ko, tanggalin niyo siya dito sa resort. I want you to fire him!
Chrissy, you're just overreacting.
No! I want him fired!
Jerome, kanina ka pa hinahanap ni Chef Andy. Puntahan mo raw siya doon sa opisina niya.
Bakit daw?
Eh, yung nangyari daw tungkol sa kagabi.
Yes, ma'am. O, sige po. Ako na pong magsasabi din eh. Opo. Upo ka, Jerome.
Chef.
Jerome, ako'y may hindi magandang nadinig tungkol sa'yo eh.
Uh, Chef, tungkol po ba dun sa nangyari kagabi? Eh, Chef, hindi ko naman ho talaga sinasadya eh. Tsaka wala naman ho talaga akong balak manggulo.
Oy, wala naman sa akin yaon. Eh, kaya nga lang, eh, tumawag sa akin si Madam Charito eh.
Oh?
Oh, paano gare? Eh, pinapadispatcha ka?
Ah, Chef, eh, huwag naman ng ganyan. Wala naman hong kinalaman sa trabaho ko yung nangyari kagabi eh. Tsaka malayo ho sa restaurant. Tsaka isa pa po, tapos na yung shift ko nun, Chef. Chef, baka pwedeng i-reconsider na niyo.
Eh, wala naman. Eh, sa akin naman eh, walang problema yaon eh. Ikaw eh, okay sa akin. Sa katunayan nga, isa ka sa mga pinakamahusay din eh, nakasama ko. Eh, paano gayaan eh? Eh, si Madam Charito yun eh. Ano kung magagawa ko? Eh, pasensya na, Jerome. Ha?